Maglalagalag na naman kami ngayong gabi ng kapatid ko. <laughs> Hindi ko kaya sumakay dyan. Oo nga. Kaya niyo ba yan dyan mga padangat? Natatakot ako sa mga ganyan. Ano ba yan?
Duman na, ante, mababaan, duman, te, mana. Mababaan, mabilang.
May mga tao yan sa taas. Mga tao ito yan sa taas, be? Natakot man ay.
May lakas loob sumakay sa ganyan.
Ha?
Kami sa Marina, paggabi. Sa Marina.
Ito yung marina dito sa Tuzla. Asan yung mga tao?
Bilmiyorum, bana öyle geliyor.
Dapat naka-zoom.
Sumakay dyan.
Manggura ano daw andyan na di? Ah! <laughs> Parang ako yung natatakot sa kanya. Baba taas na. <laughs> Oh. <laughs>